Mapagpalang hapon mga kapaders. Welcome na naman kayo sa aking channel. Balik adventure na naman tayo. Panibagong pakipagsabak naman sa laot. Siya nga palang mga kapaders. Ito na yung ating bagong pana mga kapaders. Mapalaban ito mamayang gabi. At sigurado, awang ko lang yung malaking isda mga kapaders kung tama na ito. Ito yung sima mga kapaders. Medyo mahaba lang ang sima niya. Saka itong sudsod. Tama lang ito at pagkabang tumatagal ang pana, ando ng pana, umiksi mga kapaders. Siya nga pala mga kapaders. Lubos nga pala akong nagpapasalamat sa inyo, sa inyong walang sawang patuloy at suporta at panonood sa aking mga video sa YouTube. At maraming salamat din po sa mga hindi pag-skip ng ads. Siya nga pala mga kapaders, 99K na tayo subscriber. Maraming salamat po sa inyong suporta at pag-subscribe sa aking channel. Ngayon mga kapaders, limang tao kami magkakasama, tatlong buso kami ni Kadawis Rico at saka si Sango at saka ako mga kapaders. At sana sa ating pupuntahan na Bora, sana pala rin tayo. At sana sa mga dating spot, mayroong mga bagong tabing isda mga kapaders. Pupunta namin yung pigapanaan ng malaking surahan diyan sa mga tigpuruan mga kapaders. At sana may bagong laman. Ito yung ating gagamitin na bagong pana mga kapaders na galing sa online. Ito yung galing pang Cebu. Medyo malayo ang biyahe mga kapaders itong bana na ito. Nagsakay pa ng eroplano. Abang lang mga kapaders mamaya sa aming pagdive. God bless, lahat tayo mag-iingat. Dito na kami sa dating spot mga kapaders. Tatlong buso kami ngayon. Sana makaraming isda. Barawangan ito mga kapaders. Una ito, buhay na mano. Kuha pa agad mga kapaders. Dadakutin ko itong pana. Ay, lutang itong pana na ito mga kapaders. Dapat pala ito mayroong pagibat. Itong kanan na kamay. Huli ka! Lutang pala itong pana mga kapaders. Akala ko lubog. Dapat pala ito may pagibat itong pana. Nailikot ko sa kuha pa kanan. Lutang pala itong pana ito mga kapaders. Dapat na ito may pagibat sa unahan. Bukas lalagyan ko ito mga kapaders. Lalagyan ko bukas ng stainless at para lumubog itong pana.
Ano daw kaya kung may panain dito? Tsatsaga-tsagaan natin, naroon. Binamano ka. Unang tatamaan ng bagong pana, angirdit. Malakas ang kargada mga kapaders. Parang hindi tumama sa katawan ng isda. Medyo magalang ito unahan ng pana at lumulutang ng kaunti mga kapaders. Nakakapanibago itong pana. First time kong gumamit mga kapaders ng ganitong online na pana. Dito naman sa ilalim ng sayap, meron nakasuot na isda. Hindi lang makita. Hanap pa tayong ibang mahuhuli mga kapaders. Ito, bibiya. Nakatalikod mga kapaders, sungkitin ko pa atras. At para maganda ang patamaan, papwistuhin ko ng maganda. At para magandang tamaan. Yah, lampas. Antimano nakabuka ang sima ng pana mga kapaders. Maganda pala ito. Panargit sa lumalangoy na isda, antimano nakabuka ang sima. Sigurado ang mga isda dito, walang takas. Pag ito kaganda ang pana mga kapaders. Uy, kupa pa, gumagapang. Paatras sa atin mga kapaders. Ay paabante palan, kala ko paatras. Na ito palan ang mata. Itong pana, pasabitin ko mga kapaders sa butas. At lulutang na naman ang pana na yan. Uunahan ako ng paibabaw. May parrot fish sa butas. Dadakutin ko ito mga kapaders, kuha pa. Hindi ako sanay sa kanan dumukot ng gaytong kupa pa. Testing. Malapad mga kapaders. Halos sirap sa mali ng kamay ko. Ayos na ito, dagdagan mga kapaders. Salamat Lord, naroon yung pana nakatuhad. Pati lutang yung pana mga kapaders. Hanap tayo uli. Dito sa butas, mayroon nakasuot. Angerdit na naman. Sige. Sabog dyan ang katawan nyo bawat tamaan ng pana ito. Magandang masumpungan dito yung malaking surahan sa bahura. Pitisting ko mga kapaders sa malaking isda. Kung may makita tayo. Hanap tayo uli dyan sa unahan. Naroon. Nakasuot mga kapaders. Bibiya uli. Kahit saan tama ng isda, tinatalaban mga kapaders. Tulad itong bibiya, kahit nakabalagbag, pinana ko. Ito lang ang problema, pati bato, tinatalaban. Ayan, natanggal din mga kapaders. May pang-ulam naman ang aking inakay bukas. Hanap tayo ulit mga kapaders. Tiyaga-tiyaga, malaki talaga ang buwan, maliwanag ng maigi. Mahirap ng isda mga kapaders, lumalangoy kahit gabi. Na ito, bibiya uli. Shoot sa mata. Uy, lampas na naman mga kapaders. Kagandahan pa lang pa ito mga kapaders. Madali tanggalan ng isda, idikit mo lang yung sima, tapos sila dahan-dahan, tanggal na. Nandito mga kapaders. Dito sa ilalim ng kulapo, mayroong nakatagong kulay pulang isda. Parang lapu-lapu mga kapaders, kaya laang hindi makita sa camera. Uy na ito, uy lambingan lang pala. Tumigas na ang kaliskis mo. Diyan sa bagong pana na yan. Lampas mga kapaders. Na ito na. Sabawan uli mga kapaders. Dito kaya sa amin, ang ganitong lambingan, mura ang bilihan mga kapaders, inaabot na ng 100 ang kilo, minsan 70. Kaya kapag ako nakakain ng lambingan, inuulam ko na laang ito, pambangot ulit sa gulay mga kapaders.
Itong pana, isabit ko ulit na naman at lulutang na naman yan. At iiwanan ako na yan mga kapaders, baka mawala. Malakas pa naman ang agos. Dito ko isusuot. Dapat pala itong pana, bago ko lumao, tinisting ko muna sa dagat, tinapon ko kung lulubog. Tulad na ito, hindi ko alam. Huli ka! Itong kabilang kamay ko mga kapaders, walang guantes. Dahil kinulang kami sa guantes. Nakalimutan kong bumili sa tindahan. Tatlong buso nga pala kami. Kaya yung guantes, pinagkasya namin sa tatlong busero. Hanap tayo ulit mga kapaders. Uy, pugita. Na ito, namuti. Susungkitin ko yung mata. Medium na ito mga kapaders. Mayroong nakatakip na malapad na batong medyo maliit. Yung kasamahan ko na ayan, papalapit sa akin mga kapaders. Salbatan ang gamit na yan. Si Sango yan mga kapaders. Yung madalas laging pinapadukot ko ng pugita, siya ang susungkit na yan mga kapaders. Kikilitin uli yan. Yung nakarang sa butas. Hindi na aalisin yan mga kapaders. Ito yung malupit sa pugita ay si Sango. Nakaabang kaagad ang kabilang kamay. Sasalubungin dakot yan mga kapaders. Tingnan ninyo. Uli ka! Malupit talaga. Tutusukin. Diyan sa gitikan ulit mga kapaders. Sige, pag kinagat na ang baraso mo ng pugita na yan, makakatabla pa yan. Ayun, nagitik na mga kapaders. Nagiba na ang kulay ng pugita. Ayos na yung pandaradagdag, pangkrudo. Walang mga bagong tabing isda dito sa bahura mga kapaders. Ito, angirdit. Paikot-ikot sa butas. Balagbag ng kaunti. Labas ang bituka mga kapaders. Ayun, labas ang kinain. Kahit ito bigla yung kuhilahin, nakabuka naman ang sima ng pana. Bumaba naman ang presyo ng isda mga kapaders. Ang bibiya, 70 ang kilo kasama yung angirdit na pinana ko. Naroon, surahan. Testing, kung tatamaan. Ganda ng tama mga kapaders. Walang takas ng surahan talaga pala dito. Awan ko lang ang pag sa malalaki, yung mga nag-aabot ng 3 kilo, 4 na kilo. Wala tayong nasumpungan ay. Pakita, malalaking surahan. Andito ng bagong pana ko. Ito, surahan mga kapaders. Yun, tinamaan na naman. Hilahin ko na palabas mga kapaders. Ganda ng tama. Nakalampas ang stainless ng pana mga kapaders. Uy, nagiba na ang corals. Ah, malasurahan man kaya ito, binangga-bangga man. Pasensya mga kapaders, medyo singaw ang ating pananalita ngayon. Yung ngipin ko nasa bangka, naiwan. Mamaya kukuhain ko ba kuhain ng iba. Huy, na ito. Malaking dalipos. Testing ko dito at ito ay makapal ang kaliskis mga kapaders. Ini-estimate ko ang gitikan nito. Hindi tinamaan mga kapaders. Oh, kahit hindi pati nagitik yan. Testing kung makatanggal sa pana na yan. Haba ng sima na yan. Sige, pulyang. Hindi ka dyan makakabunot. Kung sa dating pana ko, makakatakas kayo ngayon. Sigurado. Hindi ka dyan makakatakas. Hanap tayo uli. Naron. Bibiya uli mga kapaders.
Dagata ka dyan. Wala pang mga bagong taming isda dito mga kapaders. Wala pang mga klaseng isda dito sa Bahura. Awang ko lang ngayong Agosto. Bahala na, tiyaga-tiyaga na lang mga kapaders kung anong meron dito sa Bahura. Tanggapin natin at yun ay galing kay Lord. Maraming salamat nga pala Lord sa gabay at sa biyaya na pinagkaloob mo sa amin. Pati na rin sa pagpalaot namin. Ito, bibiya uli mga kapaders. Nasa malalim na butas. Ganda, sige. Kung makatanggal ka dyan, pumulyang ka. Hindi lumampas yung sima ng pana mga kapaders. Ididin ko sa bato para makalampas. Ayan na. Nakalampas din mga kapaders. Kailangan ko na palabas. May lawin na itong bibiya. Itong masarap pang ihaw mga kapaders. Testing ako bukas na ito kung maihaw. Kung mataba man. Nagsinyas ang kasamahan ko, malakas ang dagat. Na ito mga kapaders, yung aming huli. Medyo kakaunti. Malakas ang dagat mga kapaders. Hindi kaya, umuwi kami. Malakas ang hangin ng habagat. Pero ayos na ito. Meron na tayong pambigas. Karamihan ay bibiya mga kapaders.
Baga pala ni Ricky si mga butiti na lang ang hayop ng maiba na yun.
Saka yung urinis. Napana ng kasamahan ko mga kapaders. Dalawang pugita man.
Oo. Sabi mo si ano, sabi mo ako
Ayos na yung pambawi sa gastos. Kumita baga ng tig 300 na naman, ayos na.
nagpapasabi. Ang lulu, ang lulumiyo.
Ang mahalaga may pangulam, may konting dilensya mga kapaders.
Kaya, ano, dalang ka ng
Bawi na lang sa susunod, panagkarkalama ang dagat. Nakakatakot kaya ang lakas ng habagat mga kapaders.
dalang ka daw ng ano, butiti.
Noong nakaraan taon kaya maraming taong nawala at napinsala na buhay. Abang-abang lang kung magkano kikitain. Magandang umaga sa inyong lahat mga kapaders. Ito na yung aming kinita sa isang dive laang mga kapaders dahil lumakas ang dagat. Kumita pa kami ng 4,456. Ito yung gastos mga kapaders. 423. Ito yung natira. 4,033 mga kapaders. Pinag-anim. Pangainong bangka, 5 tao kayo kasama. Ito ang partihan, 672. Ayos na ito. Maraming salamat Lord sa biyaya na pinagkaloob mo sa amin. Amin itong pagdadamutan. Ito yung mga binayaran mga kapaders na gastos. Shoutout nga pala sa Luzon, Visaya at Mindanao, pati lang sa mga OFW dyan. Lagi kayo mag-iingat dyan mga kapaders. Maraming salamat nga pala sa inyong patuloy at walang sawang suporta. 99K 400 subscribe na tayo mga kapaders. Malapit na tayo mag 100K. Maraming salamat po mga kapaders. Lubos ako sa inyong papasalamat. Andiyan kayo lagi, nakasuporta sa aking YouTube channel. God bless.